Mukhang magkakana itong manok at saka yung pabo ah. Ay, abang ng tandang. Kakanain ka ng pabo na yan. <clears throat> Kaya malapit na. Malapit na. Ayan na. At ayun na nga. At ayun na nga. At ayun na nga. Nagkana na sila. Sige, banatan mo. Matira matibay. Okay, ana. Palag. Palag. <laughs> Yan na, yung mga tropa. <laughs> Patay ka. Yari ka ngayon. <laughs> Oh, apat versus ano yan, isa lang. Putang na mo ka. Sige, oh ano. Sige, mm, matapang. Ala, ala. Marami yan. <laughs> Tang mo ka ngayon, takbo ka ngayon, gago ka. Matapang ka, ah. Oh. <laughs> Yan ang mga, oh, putang patay. Binumbahan. Oh, nabomba ka ngayon. <laughs>